Ano, Nay?
Laing.
Crispy pata, family. And rice po. Kare-kare. Bangus ala pobre po. And shrimp paste. Opo.
Ayan, lagay lang, sir.
Po yung ano, sir?
Ako na, sir. Sige, ako kami na lang, oh. Oo. May kanin pa, sir, no?
Opo, meron pa po.
Oo.
May tatlo pa po.
Oo. Thank you. Gusto niya balat lang.
Laman. Ano to, kare-kare?
Parang mas okay pa rito kaysa doon sa maraming sa buffet. Buffet sa Manila. Clean up, mga dre. Halo-halo ba, Nay? Halo-halo kayo? Hindi. <laughs> Kala mo maghahalo-halo ba, hindi na kaya. Bayaran na, mga dre. Andito pala kami, mga dre, no, sa ano, sa Gerry's Grill. Dito sa SM Dasmariñas, mga dre, no. Parang ano, despedida, pa-despedida kila ano, kila nanay. Despedida ko para kila nanay, mga dre, no. Sotanghon gisado, mga dre, no.
Family size na garlic sotanghon, sir.
Oo. Shout out. Find the Right Beat. Find the Right Beat, mga dre, yan yung nagpadala ng pagkain sa bahay nung nakaraang unang bakasyon ko, mga dre, no. Nagpadala ng sotanghon tsaka baked salmon. Tapos meron pang isa eh. Tapos yung sotanghon, mga dre, masarap, no, yung garlic sotanghon. Kaya yun yung binili ko ngayon. Find the Right Beat. Thank you, thank you. Nakasama ko siya, mga dre, no, nung nakaraan nagpunta ako ng Alabang. Nagkita kami ni ano, ni Paulo. Find the Right Beat.
Special! Excited! <laughs> Oh, hiningal na sa pagod eh.
Talaga?
<laughs> Hiningal na, oh.
Walang sahog.
Kahit walang sahog nga yan, masarap yan. Ayun ang alamin mo na eh, kung paano nagluluto ng ganyan na masarap kahit walang sahog.
<laughs> Eh, masarap yun eh. Dahil, ano, special yun eh.
Natikman mo na naman yan, di ba?
Hindi.
Alam mo naman yung...
Paano hindi? Tikman mo. Sikip ng daanan mga dre, no? Papasok sa ano to, papasok na to sa subdivision eh. Ah, palabas pa lang pala. Ang taas kasi ng ano nyo eh. Ito oh, ng overpass. Kaya yung mga tao mas pinipiling tumawid eh. Susumpungin ng hika yung may hika eh pag ginamit yung overpass. Baka huling pagas ko na to mga dre, no? Kasi bukas wala na. Hindi na ano tayo. Hindi na tayo magpapagas kasi hindi na tayo magdadrive eh. <laughs> Eroplano na sasakyan natin. 91 sir, full tank.
91. Double check tayo, sir. 91 fuel.
Aha.
Full tank po.
Yung higher octane, ano ba to? 97? 97 octane mga dre, no? Sa ano daw yun mga dre? Sa performance car, yung mga ganong klase. Mas mataas yung octane mo, mas maganda yung sunog ng ano mo. Okay na sir?
Sakit, sir.
Hindi, okay na sir. Kasi mga dre, yung isang kakilala ko rito, naka-expander nga siya mga dre, no? Tapos ang ginagamit niya sa kanyang sasakyan ay yung ano 97 mga dre, no? So, magkano yun? Magkano? Saan? Nasaan yung presyo? Hindi ko makita. Sir, magkano yung 97?
Brian, magkano yung 97 dyan? 70? 70, sir.
70? Etong pinakarga ko, magkano? Yung 91, magkano?
62.
62? 8 pesos, no?
Ah, may video okay. Sa palengke. Pupunta ako sa Lugawan, mga dre. Makatikim man lang ng lugaw sa huling pagkakataon ba. Makakain man lang tayo ng lugaw. Mga dre, try nyo yung hopya nila. Hopyang ube o kaya munggo. Masarap, mga dre. Pinakamasarap na hopyang pwede nyong matikman. Bumili ako, mga dre. Bumili ako anim na box. Dadaling ko pabalik. Wala na akong dala, ito lang. Bakit, Chuchu? Ha, sasama ka?
Kung yan lang dala mo, dalawang maleta yan,
Sasama ka? Ha? Sasama ka? Ito na mo nga.
Hindi rin.
Oh, di ba? Oh. Oo nga, dapat nasa ilalim siya na eh.
Dito sa ilalim kasi yung may gulong eh.
Oo.
Ilipat mo sa taas. Ito.
Pinagsama-sama ko kasi sabon dyan kasi yung kopya.
Sa akin na yung ano. Ah, dapat pala. Pwede ba akong manghingi nito?
Oo.
Ito na yun.
Okay.
Ito yung sabong sa mukha, mga Andre, oh. Baka gusto niyo bumili.
Hindi siya tatayo dito.
Sa akin na yung pagkain. Kahit patumba mo na lang, Nay.
Tumba mamaya kasi malalaman. Dito muna. Mamaya ito. Dito muna.
Tapos yung hopya at saka mga damit ni Rain doon na sa bag ko. Nandito ako, mga dre, sa arrival area, no? Para sa mga bagong dating. Pwede ka palang umakyat mula rito. Kakanan ka. Ayun, elevator. Papunta sa departure area. Mas mabilis kung doon ka magpapasundo, mga dre, no? Kaysa rito sa arrival. Yun. Okay, sir. Thank you, sir.
Kasi tinanong ako noon mga dre, no? Tinanong niya ako kung nasa taas yung sundo ko. Sabi ko mga dre, paalis pa lang ako. Sabi niya, ah okay. 250 pabalot mga dre. 250 isa. Nagkamali ako kanina mga dre, no? Hindi ko napansin na, hindi ko nabigyang atensyon ba yung gate number kasi alam ko pag Philippine Airlines sa Terminal 2. Pero sa ano pala kami mga dre, no? Terminal 1 kahit Philippine Airlines. Kaya galing na ako sa Terminal 2. Nagpunta lang ako ngayon dito sa Terminal 1 mga dre, no? Meron akong extra luggage mga dre, no? Yung box. $200. Depende pala yung bayad sa ano, sa airlines, tsaka kung may connecting o wala.
Pantay lang. Wala po ako ng para po sa mabayaran.
Okay. Yun. 200 USD mga dre, no? Para sa extra luggage. Bali tatlo yung dala ko. Gate number 1. Gate number 1. Oh, ano man yung mga ano na ito? Yung mga papunta sa gate na to.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. Just wanna let's take our time.
Ano tawag yun?
Everybody needs a break, like sometimes.
Special assistance. Okay.
I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.